Mga kamami, gagawa tayo ng D I Y, pampaputi, pampabana ng mukha, at makakatulong din para ma-moisturize ang ating balat. Ayan, kakailanganin natin ng pinaghugasan ng bigas. Ayun. Tapos, kailangan din natin ng um, aloe vera gel. Kung anong available nyo, may, pwede yun. At kakailanganin din natin ng two tablespoon na rice, yung luto na. At syempre, ang pinaka-importante, kakailanganin natin yung kamatis. So, ipapakita ko siya sa inyo kung paano ko ito gagawin at paano ko siya i-apply sa aking mukha at kung ilang minuto ko siya ibababad sa aking face. Siyempre mga kamams, kailangan din natin ng blender. Ayan. Ayan mga kamami. So, ilalagay natin yung pinaghugasan ng bigas. Tapos, ilalagay din natin itong dalawang kutsarang kanin. Luto na po ito mga kamams. Ayan. Tapos mga kamami, hihiwain natin itong uh, kamatis. So, alisin natin yung, alisin natin yung dulo. And then, hiwain natin siya ng apat. Ayan mga kamami. Tapos, lalagyan natin siya ng aloe vera gel. Ayan. Ayan mga kamami, isang kutsarang aloe vera gel. Ayan. Pero kung may halaman kayong aloe vera gel, pwede na yun mga kamami. So, i-blender natin. So, ayan mga kamami, na-blender ko na. So, i-apply ko siya sa aking mukha. Kung ilan minuto, ten minutes ko siyang ibababad sa aking face. So, ayan mga kamami, tapos ko na siyang na-blender. So, creamy ang dating niya mga kamami. So, i-apply ko na siya sa aking face at ibababad ko siya ng ten minutes. So, ayan mga kamami, pinakita ko siya sa inyo paano ko siya ginawa, paano yung proseso. So, ipapakita ko naman siya sa inyo kung paano ko siya ipapahid sa aking mukha. So, ito po ay bababad natin ten minutes. Ayan, kung meron po kayong brush, mas maganda. Pero kung wala po, okay lang po. Kamay na lamang po ang gamitin natin. Pero syempre, siguraduhin na nakapaghugas tayo ng kamay. So, ayan po mga kamami, mukha akong <laughs> tsakanes. Hindi pa ako naligo dahil nga gusto kong i-demonstrate ito sa inyo at gusto ko siyang i-share sa inyo. So, ayan po, ilalagay ko na. Magiging ano po siya, creamy. Ayan.
Ito po siya. Kung makagawa po kayo ng ganito karami mga kamami, pwede po ninyo siyang ilagay sa ref para na sa ganoon. Pwede naman po itong gawin araw-araw. Mas maganda po ito every night before kayong maligo sa gabi, and then ibabad po ninyo ng ten minutes. After ten minutes, oh, maligo na po kayo. Sabayan na rin po ninyong hugasan itong ating face. Lahat po ng area ng ating mukha, pati liig. Ayan. Pwede rin po itong ilagay sa kamay para magpantay yung kulay. Alam niyo po ba kung ano ang gagawin ng face mask na ito? Makakatulong po ito na mapanatiling uh, maputi ang ating balat, mapanatiling moisturize ang ating balat, at mapanatiling batang itsura ang ating balat. Opo mga kamami. Pwede rin po dito sa kamay. Kung wala po kayong coconut oil, pwede po yung ano, aloe vera. Kung alin po ang available ninyo. Kung meron kayong coconut oil or wala kayong aloe vera. Kung meron kayong aloe, aloe vera, wala naman kayong coconut oil. Kahit alin po sa dalawa, pwede po ninyo siyang ihalo. So, so ayan mga kamami, nalagyan ko na lahat. Ayan, ibababad ko siya ng ten minutes mga kamami. Tapos, babalikan ko kayo. Stay tuned! So, ayan mga kamami, natuyo na ang face mask sa aking mukha. So, maliligo na ako. Stay tuned! So, ayan mga kamami, tapos na akong maligo. Ayan. Ayan mga kamami. Ang ganda niya sa mukha pagkatapos mo siyang mabanlawan, mararamdaman ng balat mo na napaka-smooth niya at para siyang nakahinga ng maluwag. Opo <laughs> mga kamami. So mga kamami, ano nga ba ang pwede nating makuhang benefits sa D I Y na ito? So apat ang sangkap niya. So ano-ano nga ba ang pwede nilang maibigay sa ating balat? So ito po ay uh, nag-research po ako para na sa ganoon kahit mga uh, konting impormasyon lamang po ang maibigay ko sa inyo. So alam natin na ang D I Y na ito ay napakaganda at pwedeng makatulong talaga sa ating balat. Una sa lahat, Yung rice ay anti-aging, skin whitening, at protect the skin barrier. Yun naman rice water, nakakapag-glowing ito ng skin at syempre, uh, prevent premature aging. So yung tomato naman mga kamami, ano ang pwede niyang ibigay sa atin? Ang tomato naman mga kamami, control acne, uh, reduce inflammation, protect against U V rays. At meron din siyang vitam-, vitamina A, C, at K. Opo. At ito ay nakakapag-hydrating and brightening ng ating balat. Yung aloe vera naman po, pwede po kayong bumili ng kung aloe vera, ito po soothing gel. At kung may halaman naman po kayo, pwede rin naman po mga kamami. And mga kamami, kung meron kayong aloe vera plant, pwede po ito. Pero kung wala po kayo, pwede po ito. Kung alin po sa dalawa ang available sa inyo, pwede po nyo itong gamitin. So mga kamami, maraming maraming salamat sa pagsama ninyo, ninyo sa akin sa araw na ito. Uh, nakipagkwentuhan kayo sa akin. So excited akong ma-share ito sa inyo dahil kakaiba din po itong D I Y na ito. Marami siyang pwedeng, uh, maibigay na benefit sa atin. Opo mga kamami, lalong-lalo na po tayong nagkakaedad na at yung mga palaging, uh, nagkakaroon ng acne or yung mga nagda-dry ang mga balat. Opo mga kamami. So malaking maitutulong po ng D I Y na ito. Opo mga kamami, simpleng-simple ang mga ingredient. Hindi na kayo kailangan lumayo pa, nasa loob lamang ng inyong kusina. Opo mga kamami. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa mga subscriber ko. Maraming maraming salamat sa mga non-subscriber po pero patuloy pa rin nanonood at nag-aabang ng aking mga i-upload na video. Maraming maraming salamat din po sa inyong lahat. At sa aking mga silent viewers, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. So mga kamami, meron po akong gustong ipakiusap sa inyo. Kapag nanood po kayo ng aking mga, ng aking mga video, huwag po ninyong i-skip ang ads. Malaki po ang maitutulong nun sa akin. Maraming salamat po sa inyo. At syempre mga kamami, gusto ko lamang pong, uh, ipakiusap ulit sa inyo na suportahan natin po ang aking kapatid na, uh, si Ligaya Reyes Vlog sa kanyang munting channel po. Uh, uh, mag-subscribe na po kayo sa kanyang, uh, YouTube channel. At syempre mga kamami, maraming maraming salamat din po. At syempre gusto ko rin po kayong yakapin ulit at ibulong sa inyo. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe to my channel, Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para ma-update ko po kayo sa mga susunod na video. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat dahil meron na naman pong, uh, papasok na bagyo sa ating bansa. So mag-ingat po tayong lahat.
Yung mga kakailanganin na dapat nating i-prepare, mga kandila, lighter, flashlight, or kung may mga solar po tayo, i-charge na po natin para kung magkaroon po ng uh, pag-brown out, meron po tayong pansamantalang ilaw sa ating bahay. Opo, at, at syempre, i-charge na din po natin ang ating mga cellphone para na sa ganoon kung meron tayong gustong tawagan, kas, um, may gusto kayong kumustahin kung okay ba ang pamilya ninyo, saan man dako ng Pilipinas, ay meron po kayong magagamit dahil nakapag-charge po kayo ng inyong cellphone. So mga kamami, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayong lahat. Uh, God bless us all po. See you next vlog. Bye! Thanks for watching!